Kasi bata pa ako nung sobra probinsya. Na yung history kasi nalaglag ako sa santol, puno ng santol.
Baka naman na-fracture before eh. Kung bata pa kayo, ilang taon na kayo ngayon?
Hindi, ah, hindi naman. Kaso nga lang, hinilot ng lola ko 'to dati.
Hmm.
Kaso nga lang itong napansin ko siya nung ano, medyo umedad na ako ng mga siguro nasa thirty, twenty-five, mga gano'n.
Mga ilang taon yung bata? Mga ilang taon?
Mga twelve years old.
twelve years old, tapos nakaramdam mo ito mga twenty-five, thirty.
Mm. Ano, ang napapansin ko kasi siya, ito sumaka suma sa ano yan dito eh.
Banda sa puso yan, kaliwa yan.
Oo nga, dito eh.
Na minsan nahihirapan ka ba huminga? Hindi naman.
Oo, ano yung medyo ano kasi ang tapos ang nagiging epekto niya, yung parang nag-aano yung sa likod banda ko tapos dito masakit yung hindi siya normal na ano.
Hindi ka may makahinga, ano, paano?
Yung medyo hirap na siya huminga tapos nag-aano yung ano niya, yung yung iba yung ano niya ba, no, parang umaangat siya, yung hindi yung yung parang hindi siya pantay sa kabila.
Namamaga, ganon? Ano, paano?
Hindi. Yung parang ano, yung ribs niya parang iba yung pagka ano eh. Makikita mo yan sir pagka ano eh, pagka hihiga.
Sige, angat mo nga. Angat mo nga.
Mm. Yan na ano, iba pantay nito eh. Ah, ano. Ka.
Wala, in, pagka sobrang tanda na, ay kumbaga sobrang tagal, hindi mo na maikukorek yung bata ka pa.
Mm.
Ngayon dito, diyan napipigil yung hininga mo.
Mm, ano, ano. Tapos ang ano niyan, parang tapos ito po kasi siyempre sa probinsya ba, <laughs> buhay mahirap.
Mm.
Dami ko yung injury dito yung sa may hips, ah, sa may dito ko na ano rin to.
Tignan natin sir kung mababago pa sir ha.
Oo.
Tutulak natin yung dito mo para maano, maano mo yung ribs mo.
Pero
Di, wala naman na yan. Kumbaga, totally healed na yan.
oo.
Totally healed na. Kumbaga, kung may na-fracture man siya before, siyempre sa tagal ng panahon. Twe-, sabihin natin twelve years old ka or fifteen. Sabihin natin fifteen ka, ilang taon ka na ngayon?
Oo. thirty-five na ako eh, mga
thirty-five, o di sabihin natin twenty years na lang.
hmm.
twenty years. Totally ano na yun, healed. Pero siguro baka, kasi itong sternum natin, ito, yun dito, itong ribs na yun sa pangibabaw. Medyo ano yan, malambot yan.
Ayun nga ang ano ko.
Malambot yan.
Tapos ang ano ko kasi, kasi dito kong side na to, ang mapapansin ko pa niyan, yung itong balikat ko hindi hindi siya hindi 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 siya talaga pantay kasi ito parang umaangat siya na ano.
Hmm. Hindi pumapantay minsan.
Kaya ano, makapa mo yan sir.
Sige, upo ka. Straight ka, straight ka dyan.
Yan. Medyo ano yung mga buto-buto niya rito. Tapos ito.
Dapat to, mapa-x-ray mo kung gusto mong malaman yung mga bones. Kasi upo ka lang dyan. Yung bone structure mo, para malaman natin kung may nag nabasag before. Kasi makikita yun eh. Makikita yun kung na-crack, kung may bali siya before.
Oh, tapos ang epekto kasi niyan sir, yung itong parang ugat na 'to, parang namamaga yan na ano, na pa, parang stress ba yung ugat na 'to hanggang dito yan.
Mm. Mm. Mm.
Na ano.
Bunga rin ng pagkalaglag mo yon?
Di ko lang alam kung epekto ng ano yan eh.
Kailan mo ba siya, kailan mo ba naramdaman to?
Naramdaman ko lang 'to noong mga twenty-five pa ba taas nung
Ah, wala, hindi na yan. Hindi na yan. Baka hindi, sa ano yun, sa pagbubuhat mo yun.
Oo.
Sa pagbubuhat mo yun, hindi na yun connected sa ano. Pero ito, sa ribs mo, ito yung tumama nun, tapos nakakaramdam. Yung pa rin.
Oo.
Pero yung dyan sa cervical, pag ganun sa leeg, hindi na, sa batok, hindi na yan yun.
Sa ano.
Iba na yan sa pagbubuhat mo yan, sa, sa bunga ng trabaho mo yan. Dun yan. May napuwersa ka or may binuhat ka niyan.
Oo. Kasi nung
Mama na naman yan, maayos natin yan. Ito sa ribs, ubusog, iusog natin dito. Titignan natin kung magbabago ba.
Oo, it, ito, ito sir, ito yung ano, oo, pagka ano.
Diyan ang sumasakit sa tagilid talaga. O, iusog natin. Mhm.
Ah.
Pero ayusin mo yung ano, natumba yung ano.
Kasi ang ano niya, ang effect niya pagka ano, lalo pagka ano, nasa aircon ako.
Sumasakit.
Oo, nag ano yan, nag uh,
Yan lang lang. Mm. O, iangat mo nga siya isang beses. Tayo ka, sir. Pag ano to. Yan. Yan.
<laughs> mabigat ako eh.
Okay na yan. Tanggalin mo lang to, sir. Hubarin mo yung shoes mo, tapos higa kang pantihaya.
Wala na ako kanina nung papunta rito eh.
Medyo magulo yung langit eh.
Mm.
Oh, madilim eh. Paambon-ambon yan. Yung ibang part, maano. Sige, higa kang patihaya, sir.
Ayun, makikita mo yung sarang niya.
Sige. Sige, straight ka lang.
Pag ginaganyan ko, masakit?
Hindi siya masyadong masakit pero ang ano niyan yung
Hindi, pag yan, ginaganyan ko, hinahawakan ko yung buto. Yan, yung mga buto na yan, ginaganyan ko.
thirty-three na ako.
Umaaray ka? Hindi naman.
Hindi hindi naman na ano lang.
Okay, sige, tagilid. Okay yun. Wala naman yun. Kasi kung hanggang ngayon, umaaray ka pa rin, talaga may bali yan nung before. Nausok lang yan. Kabilang side.
Kabila, sir.
Kabilang side, sir. Mamaya, itutulak natin yan dyan sa may likod mo. Para magpantay ang ribs mo. Ah! Okay, dapa. Go.
Baba niyo po, sir.
Okay, relax lang. Dito yun, di ba?
Mm.
Okay, relax lang ha. Kung hihinahon na ka ay mm, ika'y kinang gabi. Okay. Diyan ka lang, sir, ha. Sana ano, hindi maganda magpaliga ron, umuulan. Di, aya ka, sir.
Sama ko na si Barton.
Nakatakot maglaro ron. Maraming mga ron. Uyog din yung mga yun dyan. Sa may creek. Okay, relax lang.
Purok dos.
Inhale. Exhale.
Wala rin bubong doon.
Hmm?
Wala rin bubong doon.
Diyan ka lang.
Meron yun.
Covered ba ron?
Ay, bubong.
Yung, yung sa may...
Oo, covered yun.
Tago ka na. Pag natatalo na sila.
Sa talo eh. Doon kami dumaan sa may Little Baguio eh. Sa iskinita doon sa likod.
Ilan mo kulit dyan dati? Si Pipi. Si Pipi, mag-aaway na naman kayo nung pagka talagang... Kung mahinahon ako pa. Oh, check mo. Pagka nahihirapan ka huminga, ganito, oh, sir, oh. Oh, hingang malalim. Walang kasabit-sabit dyan. Tandaan mo yan, sir. Kaliwa. Iangat mo.
Iangat ng kaliwa.
Oh, huwag kayong matataranta. Pag humihinga, parang mabigat yung pakiram, parang mabigat yung paghinga nyo. Umangat nyo. Ingat nyo na yung kaliwa, sumandal lang kayo. Tandaan nyo yan, huwag kayong matataranta. Walang... Oh, kahit... Oh, okay? Mm. Sige, sagad. Oh, di ba? Wala. Sabayan nyo na rin ang pray para ano. Kasi baka bawiin na yung hininga natin. Pag binawi yung hininga natin, <laughs> wala na. Okay?
Yeah.
Oo. Ayos na, sir. Yun lang yun. Pati yan sa balakang mo, damay na yan.
Kano sa Magkano sa akin, sir?